Buenos noches, damas y caballeros. Uh, former Commission on Election Chairman Christian Monsod, who also happens to be a constitutional expert, being a member of the nineteen eighty-seven Constitutional Commission, may have provided us the very plausible and the very reasonable explanation on why Senate President Chiz Escudero and uh, the majority members of the Senate are really against the start of the uh, impeachment trial before the twenty twenty-five midterm elections in May. And his explanation is that, especially on the part of pro-Duterte senators or, sen- or even those senators who, who are part of the Bagoong Alyansang Makabayan, uh, Alyansang Bagoong Pilipinas uh, senatorial slate of President Bongbong Marcos, are afraid that if they will show their pro-Sara stance, that if they vote against Sara Duterte, then the general populace may reject them, may vote them out of the Magic twelve. Because many of, many of them are, in fairness, uh, according to the surveys, are entering the Magic twelve. So takot sila na kung ipakita nila na kahit kinuha na sila ni President Bongbong Marcos sa Alyansang Bagoong Pilipinas, and yet, ang boto nila at manera ng pagtatanong nila sa mga prosecutors, sa mga defense, ay pabor pala kay Sara. And then eventually, ibobote nila to acquit Sara, natatakot sila, makakaapekto yan sa tsansa nila manalo sa eleksyon ngayon, Mayo. That's why they want to play it safe. Kaya pinipresyo nila si Chiz Escudero. Kaya si Chiz Escudero, kahit ngayon, kahit si, si Chairman Christian Monsod is also saying, dapat simulan na. Walang na, pumipigil para simulan. Forthwith, hindi na kailangan ng presidential uh, proclamation to call for a special session from President Marcos. Simulan nyo na. Pero still, Tigas sa ulo pa rin si Chiz because tama si former Senator Antonio Trillanes sa pagsabi, takot si Chiz, makudeta siya ng mga majority senators. Lalo na, pito pa naman dito ay tumatakbo sa midterm elections. So this is a sizable number. Plus yung mga galit sa kanya, sila Migz Zubiri, na sila, sila Joel Villanueva. Ha? Sa pagtanggal sa kanila at yung nawalan ng committee. So delikado talaga matanggal si Chiz sa pwesto. Kaya ang sabi ni Mon-, ni, ni Chairman Monsod, politika at hindi constitu-, constitution ang humaharang sa, uh, ka, uh, sa agarang pagsimulan ng impeachment trial. So pakinggan natin, ang eksperto, mas matalino kay Chiz Escudero.
Maaaring politika ang dahilan sa
Sandali, hindi pa pala na-on yung, yung sound. <laughs> Yung speaker. Speaker natin, Mister Speaker, Mister Speaker. I object, Mister Speaker. Okay, let's do it.
Maaaring politika ang dahilan sa hindi pag-akto kaagad ng mga senador sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang inihayag ni dating Commission on Elections o COMELEC Chairperson Christian Monsod. Anya, nais niyang malaman kung sino-sino ang mga ito para na rin sa kapakinabangan ng publiko.
Please name them for the sake of the public information so that we will know what they feel. And I feel that they, they wanted to, to postpone the, the, uh, the trial uh, because they're afraid that their true self would be revealed in the deliberations of, of, of this impeachment trial.
Naniniwala si Monsod na isa rin sa mga framer o bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution na posibleng natatakot ang mga senador na maapektuhan ang kanilang boto sa paparating na halalan kapag nalaman ang kanilang posisyon sa issue.
They might say something there that, that will turn off voters. In fact, I'm surprised. I am told, and I, I have to verify this, that one of the senators said, why do we have to hold that? I'm going, I'm going to vote against it anyway. That's a violation of the Constitution.
Dagdag pa nito, dapat mag-convene kaagad ang Senado bilang impeachment court upang litisin ang impeachment case ng Vice Presidente. Sinabi rin ni Monsod na ang ibig sabihin ng salitang forthwith na nasa Article eleven ng Saligang Batas ay kaagad sa intensyong proteksyonan ang taong bayan laban sa ahente o public servant na kanilang pinili na nagkaroon ng pag-abuso o paglabag. Dante Amento, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
So yun. Takot ang mga senator na kung malaman ng publiko na gustong-gusto na talaga matuloy yung impeachment trial at galit na galit na kay Sara Duterte, kay Mary Grace Piattos, kay Shom, Shome Ocho, kay Coco Villarin at iba pa mga Piattos family. Kung malaman nila na pati pala yung miyembro, yung miyembro ng Alyansang Bagong Pilipinas ay boboto pabor kay Sara or boboto to clear Sara, then ilalaglag nila ito pagdating ng eleksyon. Kaya ayaw na ayaw na simulan ito at sinasabi nila kay yan ngayon, una ka pa matanggal masimulan yung impeachment trial. Yan ang sinabi ni former Senator Antonio Trillanes. Natin kung sino ba ang posible, ha? Na, na kahit nandyan na sa Marcos ay ilalaglag pa rin. Ilalaglag ang mga ang mga uh, o ilalaglag pa rin si Marcos pabor kay Sara. Posible dito si Abi si uh, Abi Binay na ngayon ay kapatid ay tumatakbo rin sa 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 senatorial seat. Ha? Maalala natin, ha? Yung yung asawa ng kapatid si si uh, Congressman Campos, asawa ng kapatid ni Abi, ha? Ay hindi bumoto sa impeachment. So pwede yung Binay family is also against this impeachment at pabor kay Sara. So Abi is still part of the nineteenth Congress, although kuwan na siya, although graduating na siya. Ano, sorry, sorry. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Nahilo na ako. Nahilo na ako. Ay, hindi. At uh, Nancy Binay pala. Nancy Binay, the sister of Abi, ha, may vote for uh, for Sara kasi kung nakita natin yung yung boto ng uh, ng uh, asawa ni Abi Binay na ngayon mayor <laughs> ng Makati at tumatakbo, sorry ha, nagkamali tayo. Tumatakbo uh, sa kapalit para palitan sa sa uh, nila sa sa trono ng mga ng mga Binay, palitan ng kapatid niya si Nancy, itong si Abby. Kung, ma, kung maalala natin, ang asawa ni Abby, si Congressman Campos, ay hindi nag-endorse, isa sa mga hindi nag-endorse sa impeachment complaint. Ibig sabihin, ang posisyon ng mga Binay, especially sa pamilya ni Abby at asawa niya, ay uh, against the impeachment of Sara Duterte. So it goes to show, baka yung Binay, including yung member ng nineteenth member, nineteenth Congress, na kapatid niya, si Nancy Binay, ay ayaw rin na ilabas yung baraha niya na pro-Duterte pala siya. So takot si Nancy. Baka pag uh, bumoto siya to clear Sara Duterte, makakaapekto sa tsansa ng kapatid niya si Abby na ngayon pasok sa Magic twelve. Baka matalo si Abby, baka ilalaglag ng mga tao na ang mga tao si Abby dahil sa ginawa ng kapatid niya si Nancy na bumoto pa, to, to clear, to acquit Vice President Sara Duterte. So, uh, isa rin, isa rin ganyan dito si Pia Cayetano. Siyempre, alam naman natin mga Cayetano, Duterte, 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 kwan talaga yan. Brother and sister. So, uh, takot rin si, si Kwan, si Pia, ah, matalo dahil sa sa boto niya at saka ni Alan Cayetano, pabor sa Duterte, pabor sa, sa kay Sara Duterte. And ganun rin ang posisyon ni Lito Lapid, ganun rin. Pro Duterte rin ito, marami rin ito nakinabang sa mga Duterte, takot rin siya sa galit ng taong bayan. At ganun rin ang posisyon ni Imee Marcos. Ito, tahimik na ngayon sa issue ng impeachment. Pero ilang beses sinabi nito, she will vote to acquit. She will vote to acquit. Kasi inosente daw, na persecuted lang daw si Sara Duterte. Isa ba dito si Bong Revilla, na talaga naman hindi lang Duterte boy, G M A boy, P G M A boy pa. So do, uh, he will he will vote to acquit and to clear Sara Duterte from all the articles of uh, impeachment. At siyempre, posible rin, ganito rin posisyon ni Raffy Tulfo, kapatid ni Ben Tulfo. Kung maalala natin, yung anak ni Raffy Tulfo, yung asawa ni Raffy Tulfo, at si Erwin Tulfo na tumatakbo ngayon sa Alyansang Bagoong Pilipinas, tatlo ito hindi nag-endorse sa impeachment complaint.
So pwede natin sabihin, dahil uh, klarong-klaro naman, mga Duterte boys and girls talaga ito eh. Nakinabang talaga sila, nagkakaso pa nga sila sa sixty thousand na uh, ninakaw daw nila according sa, sa complaint doon sa Department of Tourism. Mga Duterte boys talaga ito. Lu, uh, lumakas sila sa politika dahil kay Duterte. So pwede natin sabihin si Raffy is also inclined to vote not to not against Sara but in favor of Sara. At kung gagawin ni Raffy yan, laglag si Erwin. Although medyo malabo kasi number one. Pero who knows? Baka magalit na talaga ang taong bayan. So yan. At saka syempre, alam naman natin, si Tol Tolentino talagang Duterte boy. Buti nga, buti nga si Tol Tolentino, no matter whether he will vote to, to convict or vote to clear Sara Duterte, laglag na siya sa Magic twelve. Ito rin si Camille Villar. Pareho rin sa sitwasyon ni Abby at saka ni Erwin Tulfo. Kasi yung nanay niya ay uh, pro, talagang pro Duterte. So kung iboboto, ngayon pa lang nga, very unpopular na si, si Cynthia Villar, na play nga natin yung pinapagalitan pa niya. Yung mga kongresista, sinabi pa niya, tumanggap ng one hundred fifty million from the Marcos administration para mag-endorse. So, uh, kumbaga, sinabi na niya, she already is, she already told us her stand dito sa impeachment, and that is to clear Sara Duterte. Kung gagawin niya yan, ang makakaapekto dyan ay yung anak niya, si Camille Villar, na kahit gumasta na ng one billion, uh, naglalaro pa rin sa Magic twelve na, na Magic thirteen. So yan, tama. I agree with uh, with uh, Christian Monsod na very magaling na lawyer at also very mag, uh, magaling sa poli, sa electoral matters, inclu- uh, dahil naging hindi lang lang siya naging chairman ng Commission on Election but chairman pa siya ng NAMFREL. Alam naman natin yung Electoral Reform Group yan. So yan, I think this is the best explanation kung bakit uh, kahit anong ano pang gagawin, ano pang sasabihin ng publiko, meron pa mga one million signature, whatever, rally, whatever, tumitigas pa rin si Chiz. Kasi di ba, itong si may may mga reports doon pa lang sa sa budget ni Sara na gusto nila ibalik yung two billion budget nung tinapyasan ng one point three billion, nagpalabas na ng mga balita si Cynthia Villar na magkukudeta sila laban kay Chiz Escudero. So, yan ang iniisip parati ni Chiz. Kung hindi kung uh, hindi niya pipigilin itong uh, start ng impeachment, siya ang matatanggal sa pwesto. Kaya nakita nyo, puwera si Koko Pimentel at si at si at si uh, na hindi naman re-electionist at si at si uh, Senator Risa Hontiveros, lahat tahimik.
Ibig sabihin, lahat yun tutol sa simulan ng impeachment trial. Otherwise, nag-ingay na mga yun. So dito, dito at uh, meron tulad nila uh, Imee Marcos at nila Cynthia Villar ay talagang sinasabi na na inosente, inosente si si Sara Duterte. Yan. So there you have it. Uh, the, that is of course the most uh, reasonable, the most credible explanation kung bakit ganito ang actuations ni uh, Chiz Escudero. Pero tayo, sige, no, no retreat, no surrender. Sa ngayon pa lang, kung ganyan sila, ilaglag na natin lahat ito. Ilaglag na natin lahat. Kasi wala itong pakinabang. Mga bagoong Pilipinas candidates na si Benhur Abalos, Abby Binay, Pia Cayetano, Ping Lacson, Lito Lapid, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Bong Revilla, Erwin Tulfo, Tito Sotto, Francis Tolentino, and Camille Villar. Tingnan nyo, tahi-tahimik sila lahat dito sa issue ng impeachment. Ngayon pa lang nagpapakita na wala talagang pakinabang sila. So, at ganun pa man, ganun rin sa padapa candidates. Buti na lang, well, problema lang, marami pa rin bobotante, kaya naglalaro pa rin sa number thirty, uh, number seven, number, number eight, si Bong Go. Although si si uh, Bato de la Rosa ay naglalaro sa thirteen fourteen. So, opposition na lang tayo. <laughs> Yun na lang ang pag-asa natin para ma, talagang ma-impeach si Sara Duterte. Kung mangyari man yan, uh, trial after the election, dahil takot sila matalo sa election, inuuna nila yung political interest nila kaysa yung duties nila sa Constitution, then let's vote for the opposition at ilaglag natin itong mga pro-Sara candidates na tumatakbo ngayon. So, okay. That's our take on this issue. Thank you very much for watching. Have a happy weekend, everyone, and see you in my next vlog.